Pinagkasya niya oh, 16 piraso. Di-deliver na. Okay, bye-bye. Good morning mga kalapatid. Nakakapanibago talaga oh. Pagkagising mo sa umaga at magkakape ka, wala nang kalapati, tatatlong piraso na lang. Pero wala tayong magagawa. Ayaw ko naman dumami yung kaaway natin. Mas gusto ko yung mas marami tayong kaibigan kaysa sa kaaway. Kaya magkusa na tayong alisin yung mga kalapati kahit masakit pa man sa atin, dahil hindi naman talaga tayo nandito. Hindi naman natin bahay ito mga kalapatid. Kaya tiis lang. Sorry mga kalapatid. Good afternoon mga kalapatid. Ito yung ginawa kong painuman mga kalapatid. Oh. DIY. Kasi pag walang taklob mga kalapatid, lumulukso sila sa loob, kakaroon ng agad ng ipot, nagdudumi agad. Ito yung ginawa ko, tapos binutasan ko yan sa mga gilid-gilid. Diskarte lang. Kailangan din ninyo magtiis para wala tayong magiging kaaway dito sa barko. Gustuhin ko man kayong free na nakakalipad palagi, kahit saan kayo pumunta dito sa paligid ng barko. Pero masakit sa mata. Magandang tingnan para sa akin, pero masakit sa mata para sa iba. Kaya kailangan ko mag-sacrifice at kailangan din yung mag-sacrifice mga kalapatid. Kahit medyo nahihirapan kayo dyan, unawain nyo na ako. Bahala na ang kapalaran sa inyo mga kalapatid kung saan kayo makakarating. Kung sakaling may bumaba na barko ay makaka-free na kayo, malilipad na kayo ng maayos. At yun nga lang, kailangan nyo rin maghanap ng panibagong amo na magtatangkilik sa inyo at magmamahal. Sana naman ay hindi kayo kainin ng palkon. Ingat, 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 ingat. Sinasabi ko palagi sa inyo. Good morning ulit mga kalapatid. Hindi ko alam kung good na morning talaga para sa akin ito dahil ito na yung araw na utay-utay na silang nawawala. Paisa-isa na silang aalis dito sa barko. Kasi ngayon mga kalapatid ay meron tayong isang kaibigan na nagmamagandang loob na tulungan tayo para mailabas ang ating kalapati. Isa siyang Saudi national na magdi-day off ngayon. Ngayon magsasapalaran din siya na magdadala ng isang kahong kalapati at dadalhin daw niya sa labas. Ay hindi rin natin alam mga kalapatid kung ano ang mangyayari pagdating na dun sa labas mga kalapatid. Pero ang sa akin lang naman din ay at least ay mabawasan na yung mga kalapati na nandito na pinoproblema natin kung Paano natin sila mailabas? Kasi hanggang ngayon mga kalapatid ay wala pa rin na bumababa na barko. At ang problema nito mga kalapatid ay naubos na rin yung ating patuka, kaya kanin yung pinapatuka natin. Kaya napapansin nyo siguro na kulay green na yung kanilang dumi. Kaya talagang naaawa ako sa kanila. Ay ngayon mga kalapatid, ang oras na utay-utay na silang aalis dito sa barko. At hindi ko alam, napakasakit pero wala tayong magagawa mga kalapatid. Hindi ko rin talaga inaasahan na biglang mag-boom sila at napakadami nila dito ngayon mga kalapatid.
Come, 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 come. You go outside.
Ayaw ko naman na nang dahil dito ay masira ako sa mga kaibigan ko. Dahil nakikita ko naman talaga kahit na napakainit ng sikat ng araw ay nagwawasing sila, nagwawalis sila dyan dahil sa dumi ng kalapati. May lugar kasi na hindi natin pwedeng akyatin at linisin. Sila lang talaga yung pwedeng maglinis ng mga kalapatid. Kaya ayan, masakit basta masakit para sa akin at wala tayong magagawa mga kalapatid. <sighs> Pero ang nailagay lang niya mga kalapatid ay 16 lang doon sa isang kahon dahil daw medyo masikip na, baka hindi rin ano. Pero yun ay nagsasapalaran pa lang yun mga kalapatid kung sisitahin siya ng security. Kung hindi daw siya sisitahin, next na baba niya ay magdadala uli daw siya. Hanggat hindi pa naibababa natin lahat na support itong mga kalapate ay isasakay naman niya sa helicopter kasi day off siya ngayon, helicopter naman yung sasakyan niya. Pero sana naman nga ay hindi madido kasi nga mainit sa loob ng helicopter. Kaya bahala na kung ano ang mangyayari mga kalapatid. Pinagkasya niya oh, 16 piraso. Di-deliver na. Okay, bye-bye. Hintay na ng helicopter. Alas 8, sasakay na ng helicopter yon. May kalahati pa dito mga kalapatid. Kalahati na lang.